Ang mga forts dito sa India ay kilalang kilala dahil sa style nito, design nito at ang mga materyales na ginamit tulad ng marble or red sandstone. Ang style ng mga architecture dito ay kilala bilang the Corbelled style of architecture. Ang pinakaimportanteng katangian ng arkitektura ay ang pagkakaroon nito ng arch, the dome, and the minaret. Sa pagde-decorate sa mga buildings ay gumagamit sila ng geometrical designs, mga bulaklak, at ang Arabic calligraphy na galing sa verse from the Holy Quran. Ang bawat pader ng mga fort ay sobrang kapal nito at mataas itong tignan sa labas kaysa sa loob ng fort. At ang pinakaimportanteng materyales sa pagpapagawa ng fort ay ang bato. At gumagamit sila ng lime mortar para pagdikitin or ginagamit itong binding material sa bawat bato. Ang pader ay may taas na 36 to 40 metro at ang lapad naman nito ay 21 to 25 metro. Gates of Indian forts were often high and wide. The length of the gate is 25 feet and width is 13 feet. The gate of the fort has steel spikes to protect it from elephants.